Sinokpa ako ng nanay ko dito sa Almario. Ako po ay, I think, section 23 sa dulo ng walang hanggan. Dahil sa pagsisikap ng nanay, bagamat squatter kami, bagamat hirap ang buhay, iniraos ako ng nanay ko na mag-aral, mag-aral at mag-aral. Kaya ako ay 100% produkto ng pampublikong paaralan. Yan ang Rosauro Almario Elementary School.
May lima po akong anak, tatlo po sila nag-aaral. Yung dalawa po nag-aaral po sa Rosauro Almario Elementary School. Yung isa naman po sa Soliman High School.
Ako po si Alma Ray, taga Tondo. Tapos bali, ay dalawa na po yung nag-aaral sa may Rosario Almario.
Nung nag-aaral po ako dyan, ano pa lang po siya, wala po siyang bubong. Kumbaga, pagka may ano kami, may alituntunin sa paaralan, nabibilad po kami sa araw noon. Tapos, minsan pag may nataon na umuulan, wala, nahihinto po yung ano namin, palatuntunan.
Kaya talagang inisip ko sa maliit kong kaparaanan na ipatikim ko naman sa mga anak ninyo yung natikman ng anak ko na mga pasilidad pangparalan na hindi lamang magaling ang teacher namin, kundi we will empower the public education system by providing enough facility and good studying environment.
Opo, 10th floor po kasi siya. 10th floor. Kaya parang private na rin tingin.
Eh ngayon, pinapagawa ni Yorme, lalong gaganda po yung school ng Rosario Almario. Fully aircon na po yung school.
We can honestly say that we are going to address population growth in the next 10 and 15 years of our lives. There is a space for your future children, lalo na kayo mga SK na magkakaanak din pagdating ng araw, meron ng eskwelahan para sa inyo, ang Rosauro Almario Elementary School.
Aircon na po siya ngayon. <laughs> Hindi katulad nung kami nag-aaral, lang, ventilador. Tsaka at least hindi naman po magiging private. Yun ang mas nakakaluwag sa amin na magulang. Kasi kayo ba, gusto ng magulang na private yung anak, hindi naman po kaya. At least naman yan, kahit ng public, mararanasan ng ibang estudyante na maganda yung school na libre.
Meron tayong pabahay na mala Singapore. Yes, they did it. Lee Kuan Yew did it. 50 years after, simula nung umpisa nila yun, wala nang squatter sa Singapore. Now, we will build almost the same, not only in our country, but also a Singapore-like public education facility. Ngayon natin iparamdam sa kanila na dito sa Maynila may gobyerno. Manila!